Good morning guys, tuloy po ang trabaho ng aming bahay. Andito busy-busy ang mga tao, kaya abangan niyo po ang susunod na kabanata at hi po sa mga subscribers, silent viewers, mga viewers. Abangan niyo po ang susunod na istorya ng aming buhay dito sa Pilipinas. See you there! Ito ang merienda. Ano tawag sa suman na yan? Anong tawag sa suman?
Suman.
Suman ano?
Suman bulusan.
<laughs> Ibang tawag dyan, di suman bulusan. Manipando, anong tawag sa suman na to?
Suman bulusan, masaram.
Suman bulusan. Boss. Ako ba ang bossing dito?
Boss na boss. Boss, oh.
Guys, naghihintay na ang merienda para sa kanila.
Bossing.
Right? Merienda time? Anong oras na ba?
Maaga pa.
Ba't pinalagyan mo na kagad ng ice yan?
Kakabit na daw tayo ngayon yung mga salamin. Dali rin daw nila mamaya. Baka pag hindi umulan, tsaka sila gagawa, no?
Lalagyan ko na. Eto si Manay Pando.
Yan ang boss, yan ang ano, boss.
Pambosing. Manay Pando.
Ito naman ang artista ng San Roque.
Artista ng San Roque. Sino yan? Ang pangalan niya?
Ano naman siya? Si Remart.
My place is my name.
Remart Santiago alias.
My Paradise.
Ulitin mo.
San Roque, Bulusan, Sorsogon.
Ano to?
Nakita niyo mga puno ng saging dyan? Masarap anihin yan pag may bunga na.
Meron na baga?
Nasaan?
Ano? Kinuha naman ni Pandoy yung puso kahapon. Ano?
Ano yun? Ano saging yan?
Ayun pa oh. Asa ba?
Saba daw? Ba't ang nipis?
Ay, bata pa sila.
Wala doon sa martilyo.
Binibidyohan kita dyan oh.
Doon sa loob, yung may martilyo, baka nagbabakbak ng kuan. Dingding.
Ano yung damit mo nakasabit na yun?
Yun ang kangere. Engineer, ayos na?
Lalagyan mo ng bubong. Ako, mag-umpisa ako.
Oh.
Hi guys! I would like to introduce to you the one who's gonna make our windows. Windows ba yon? Here are go say but dong. No. Anong pangalan ng agent ng company nyo? Oh, go, go, go.
GRK.
GRK?
GRK Glass.
Anong meaning ng GRK?
GR.
Yan lang.
GRNKK?
Yes, GR.
Sa likod pa rin. Ang mga tali para rot ko ah.
Ayan po ang mga astig. Ano pangalan ni Kuya?
Astig number 1.
Marianito.
Dali-dali na po.
Ano?
Ano naman yan?
Marianito. Eric Dodong.
Para saan yan?
Zubert.
Stopper.
Oh, stopper.
Gilbert, yung naka-orange. Gilbert. O, ikaw naka-blue.
Gilbert.
Marianito, Junito.
Junito, ayun naka-pink.
Eric kada.
Eric.
Magtanggol.
Ayan po ang bida ng JNF.
GNR.
GRK.
GRK.
JRK, the window people. Tama ba yon?
Tama.
Kung kayo po ay magpapagawa ng window, sila na po ang kontakin ninyo. Dito lang po yan sa anong bansa?
Africa. Sa Erosin.
Sa Erosen. Ang contact boy po ay si Marianito, di ba? Ano? Okay ka? Pakyawan na, Dudong.
Sino may hawak ng baril?
Fernando.
FPJ?
May cable wire ka palang dara.
That's what you call harness in the Philippines.
Ay, ginawa na, right?
Only in the Philippines.
Ang hirap dito sa mga.
Magsuswing-swing pa si Kuya, oh.
Pag nahulog hindi, bayaran. Tapos bibidyohan ko pa ikaw ang bagsak din niya.
Ano na, pwede ko na hawakan. Ay,
Ano, right muna tayo?
Right. Left to right. Sakto na. Ikaw na iangat nila sa taas. Angat. Angat.
Sa pa rin natin.
Ano na, ako na.
Sige, Ming, ako ang bata diri. Dili ma.
Screw ang screw. Ayun ang screwdriver.
Ang ba't na wala ang tubig sa washroom?
Ano?
Meron na.
Buti.
Butan?
Oh. Up. Allowance. Mo pantay na.
Ang straight mo, Ming. Ang straight.
Straight na.
1/4.
1/4. Na.
Hirap ng kan Spider-Man pag ito. <laughs> Compound. Sabi,
Sa tuko.
Ay, sabi ko, gagamitin ko pang sakat sa mga.
Ayaw doon, okay ko matusok kaso.
Pag-imod sa luwas.
Naiwan mo sa luwas?
Balik tayo.
Guys, eto na nga po, kinakalabit na po yung glass. Ang anong type ng glass ang kinakabit?
Mirror glass.
Mirror glass? Mirror glass. Ayan po, oh, si Kuya. Oh, ano yun, naggaganing siya?
Sealant.
He's putting sealant. It's a black sealant.
Wala, mababaw na sila.
Mag-vlog ka, iba-vlog din. Sige.
Ng BTC 3. Ito ng BTC.
The next batch. Ganda pa lang yung glass talaga. Design.
Hmm?
Pagbuo ng glass.
Okay na? Ready? Okay na? Okay na?
Ah.
Oh, balik na daw. Oh. Oo. Doon ka lang. Mahulog ka, duwa man kita.
Hi guys, inabot na po ng gabi ang mga bata sa paggawa ng glasses ng aming A-frame. Tignan nyo, oh.
No, wait.
Doon sa kuwan.
Ano?
Ang sucker.
Ha?
Matanggal ko yung sucker.
Sucker din.
Ito yun.
Tanggal mo sucker?
Ayaw.
Ano man?
Ayaw ko tanggal. Matatanggal ko din.
Oh, sige, sige. Pupugong ko.
Oh, sila. Oh. Okay.
Ang tinitingnan mo?
Ayun, mga batang Spider-Man.
Wala. Bulsa. Ano? Ano? Screw? Meron sa ano? Yung sa baba sa puro. Hindi na lang.
Pakain na lang.
Okay. Go. Water boy.
Ayan na, oh, nakatingala.
Bakit?
<laughs>
Yan, screw muna. Hawakan muna. Yeah.
Mga ano, Spider-Man.
Ay. Ano? Butas. Iangat lang ano.
Ito po ang mga astig ng Irosin. Tiga Irosin ba yan?
Irosin.
Mga astig yan. Yeah.
JRK.
Ano, JRC?
JRK.
JRP?
Glass.
JRP Glass. Mga astig yan. Oh. Ito, pasingit.
Solar. Solar yan ang gamit.
Ano? Anong gamit?
Solar.
Solar ni? Kaninong solar yan?
John Russell.
No.
Sige, sige. Lights.
Game.
Ayan, si Nuno, huling-huli, kumakain ng kindi.
May mga bubog yun, oh. Madali pa yun yung kaupod mo sa ano.
Mata yun, may mata. Isda, mata sa isda.
So guys, ito nga po yung ginawa nila kagabi around 10:30 in the evening natapos. At ito po ang outcome. Hindi pa rin tapos, mamaya-maya gagawin nila uli yan. So, for now, this is it. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Ito po ang inyong lingkod, Liza Stable Official. Magandang buhay!